DNA test result sa anak ni Dingdong Dantes at Lindsay De Vera lumabas na. Ikinagulat nga ng marami ang mainit-init na isyo kaugnay sa pagkakaroon ng anak ng kapuso aktor na si Dingdong Dantes kay Lindsay De Vera. Marami ang nagulat sa balitang ito. Sapagkat kung ating susuriin at susubaybayan ang pamumuhay ng mag-asawang Dong at Marian ay di mahahalatang may pinagdadaanang problema ang mag-asawa. Bagamat inuulan ng samot-saring komento, saloobin at opinyon mula sa mga netizens ngayon si Dingdong at Lindsay kaugnay sa isyo ng may anak ang dalawang ito, ay di maikukubling sobra nang naapektuhan ang asawa ni Dingdong, ang primetime queen na si Marian Rivera. Ayon sa aming source, nagtitimpi na lamang si Marian sa mga kaganapan at mga pangyayaring hindi niya sukat akalain na mangyari din pala sa kanyang buhay at pamilya. Ang nooy pinangarap ng aktres na masaya ay unti-unti nang binabalot ng pagkasuklam at hinanakit. Samantala nagbigay din ng mga komento ang mga taga-subaybay, mga nagmamahal at sumusuporta sa Dongyan kaugnay sa lumalaganap na isyo. Ang iba ay nagagalit, nalulungkot, at ang karamihan naman ay mga nagulat. Lingid sa kaalaman ng marami na si Dingdong ay talagang malakas ang karisma pagdating sa mga kababaihan, subalit hindi naman sukat akalain ng mga netizens na magagawa pa nitong lokohin ang kanyang asawa. At dahil nga ano-anong batikos na ang natatanggap ni Lindsay De Vera at Dingdong Dantes ay napagpasyahan na ng mga ito na isiwalat sa publiko ang katotohanan, para na din sa ikatatahimik ng maito. Ilang araw pa lamang ang lumilipas, inanunsyo na ni Lindsay De Vera na siya nga daw ay positibo sa pagbubuntis at kasunod pa nitong detalye na ang ama nga daw ng kanyang dinadala ay walang iba kundi si Dingdong Dantes. Samantala ang karamihan ay tila hindi daw naniniwala sa pahayag na ito ni Lindsay De Vera. Akusasyon pa ng ilan na hanggat hindi si Dingdong ang nagpapahayag ng katotohanan ay mananatili itong kasinungalingan at pawang walang katotohanan. Bagamat patuloy pa din ang pag-ulan ng samot-saring komento sa kapuso aktor na si Dingdong Dantes at Lindsay De Vera. Sa ngayon ay nananatili pa din na tahimik ang asawa ni Dong na si Yan, bagkus ay mas nag-focus na lang ito sa kanilang dalawang anak na si Sixto at Zia Dantes.